Dito kami guys, yung lato-lato.
<laughs> Parang hindi man, oy.
Maano man yun, ay ko. Di ba?
Ganito ba yun?
Paano ba?
<laughs>
<laughs> Ito yung isa. Oh.
Siguro ganun yun kasi di ba, ano, ito hawakan.
Oo nga, ganyan nga.
Kasi pag ganyan mo, talagang magdikit-dikit yan.
Lato-lato.
Oo!
Ay, nako.
O, oh.
Ito, dikit lang. May ano naman oh.
Ganun. <laughs>
Meron din kasi pilian eh, may dalawa. Ori. Oh, sa, ano yun mo? Ako na nga, wala pa mga person. Mm.
Lato-lato na, oh.
Lato, lato yarn. Lato, lato, lato.
Paano ba?
Sinong panalo sa inyong dalawa?
Sus, wala mang tama kay Regina.
<laughs>
Atay.
Ganyan nga yun sa'yo, be. Sa'yo, di ba? Oh, ganyan yun.
Oh, ganyan na, be, oh.
O, tiba, tas ganyan yun. Mm.
Ay, walang ang hirap pa nito.
Oh, sinong panalo? Walang nanalo.
Hindi, ganito, be. <laughs> Lato-lato!
Atay, parang nakakapagod pala to.
<laughs> Mga bata, okay na yan, be.
Ay, meron na pala to.
Kaya na?
Oh.
Hindi makamove on. Ikaw na ako, videohan kita.
Hindi na, na ako na.
Hindi makamove on sa lato-lato eh.
Lato-lato na to, hindi man maka, hindi man umayos. Paano na yun? Pag ganun-ganon na siguro yan, oh.
No, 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 no.
<laughs> Ay, naku, nabuang.